Gapanaw pa sa. Pagani. Nako gani. Hain dapit? Aw, ito dago sa taso.
Apila nga to, dapit. Apila na nga to.
Kay bala ko na ito nga din. Ngadto ko lang dapit ikuan. Iatubang. Amo. Nga di ko lang kay gadi kuan sa. <laughs>
Continue to dapit.
Hapit ko kakuha ay garon itong iso. <laughs> Ya kay ya kay ko pagida ka mo. Ba't nagbusina? Nagbusina. Tay pa ikuan ko na nga to dapit. Oh.
Dali si, may green pa si.
Gapanaw pa sa. Pagani. Hi nga to. Saan kita? Ngadi.
Ito yung sinasabi ni Rhea sa Gilligan.
Ha? Wait lang ne. Parang ibang ano.
Hindi kasi maambon. Tiri-tiri.
Ha?
Tiri-tiri. Kaya iba yung ambience, di ba? Iba yung hangin. Kaya tiri-tiri.
Hindi, ano, parang may naamoy ako na hindi ka nice-nice.
Kasi nga, yan, tingnan mo, medyo basa.
Hindi, merong ano, parang iba yung ano. Gawin ko lang na five minutes ne.
Ba't parang basa doon sa titimbo?
Ha?
Parang basa doon.
Hindi, ta, ano. Huy! Ano, kumusta ka na? <laughs>
Maganda na lang.
Yung Leon yun eh, Leon. Ay, le, le, Leon yun. Ano yung brand?
Mahalin siguro yan.
Ha? Anong brand?
Balik tayo dito sa susunod si dapat. Kasi maaga tayo dito.
Ano? Bago mag-December. Ano yun? Pagbalik na natin galing Mindanao, no?
Mga first week ng ano, December tayo bibili.
Kasi, hindi.
Mag-budget ako ng isang libo.
Wow! Kailangan ko ba?
Sarili ko, budget ako ng isang libo sarili ko.
Wow!
Ano ba mabibili sa isang libo? Paano mo mabibili sa isang libo dito?
Wow! Ako, bibilhan ko yung dalawa.
Bibilang ko sarili ko lang. <laughs> Sarili ko lang mag maging selfish muna ako.
Ak
Selfish. Tignan mo, sila nga sa Baclaran, sila nga si Junior tsaka si Patrick Melon. Ako wala.
hindi. Hindi. Sa- ako wala din ako dun, ah.
Sure. <laughs> Wala ka nga din kasi andito ang sa'yo.
<laughs>
Grabe ka. Grabe ka. So, grabe ka sa dalawa.
Hindi. Ano ka? Ano ko, yung dalawa may kapa ano yun ah. Mayroon sila bago mag-December.
Si Adi ko
Reregalo ako sa kanila. Bigatin.
Si pagbalik natin dito sa... Ay, kumpleto dito, marami pa dito.
Ito, dito bukas pa.
Si, si dito tayo sila.
Oh. Ha? Ayun oh. Restaurant.
Order sa sila dito kakain sa kabila.
Halika, sama ka na. <laughs> Sa- Sabay ganun. <laughs>
Naiyak ko yung bata.
Dito yun oh. Nagliligpit na rin sila.
Wala ka sa upuan pa lang, ang sarap na. <laughs> Sa upuan pa lang, ang sarap na.
<laughs>
Paano pag kumain ka pa?
Dito, dito tayo, di, dito tayo kakain.
Upuan pa lang, ang sarap-sarap na. Pag kinain mo pa yan, ewan ko na lang. <laughs> Grabe na talaga.
<laughs> Kinain mo na.
<laughs> First like heaven. <laughs> Di ba? Ganun ang feeling.
Ayan oh, yung ganyan na set na yun. Yung kaganyan, oh, di ba? Di ba?
Night vibe naman tayo, guys. Dito tayo sa labas. Tingnan natin ang ating mararamdaman sa labas. Is it good? Is it good?
Uh,
Tara mo.
papasundo tayo? O mag-taxi na lang tayo pa uwi.
Ang oras na, wait,
Malalaman natin.
pwede ba alas dose na tayo umuwi?
Mal- Malalaman natin.
Alauna. Na?
Uy, bukas pa yun. Diyan tayo papasok?
Kaya nga dyan na lang, tapos diretso tayo sa kabila para hindi mainit.
Eh, sirado na. Pwede pa dyan tumagas? Pwede pa dyan tumagas?
Kanto, kanan.
Ano raw?
Unang kanto, kanan.
Ang tawag nito? Na, sabi ko, naisip ko pala ni, nandito pala ako sa labas. <laughs> Kailangan ipasok ko yung kamay ko sa ano yun. Ah. Gan
Ano yung sa M O A, hindi man ano. Ay, Tesla. Oh. Ano yung charge niya? Diyan magcha-charge sila?
hmm.
Ng kotse? No.
Hmm.
Tesla eh. Di ba Tesla kuryente yan?
Oo, yung mga ano.
May kuryente ng mga kotse.
Uy, mura lang yung ano nila oh. Pero parang,
Ay, unang kanto, pagkadayo sa kanto, yung tiyab na punong kanto, pagtukin niya alin lang dapat.
eh,
Alin nagtusok umoy.
natin, nasiraduhan.
Ikaw na magbitbit dito, sir.
Ah.
Si Madaot ang beauty. Chan, chan. Chan, chan.
Yung isang bag nandyan.
Sa loob dapat.
Laki na naman naubos ko.
Ha?
Laki na naman naubos ko.
Magsisisi na. <laughs> Bibili ka na sa magsisisi ka. Huwag ganun, girl. <laughs> Ito, bakla ka na labo eh. <laughs> Aray ko, nahihina naman ako. Ano ba naman yan?
Iihi tayo para naihi din ako. Pwede, pwede pa ba?
Sarado na yun. Sa labas na yun.
Bawal na yun kasi nag-ano na yun, nagliligpit na sila.
Linis na yan sila kasi bababa na yung lang yan. Ganito oras. Sabi sa, yung maglilinis si Saya, sabi na maglilinis sa'yo.
Dito.
Hindi natin pilinis mo, magsasarado na kami.
Ano?
Out the ako, las G's, ano ko yung mga mga bayo, sige.
Ito ba sis? Igbalik-balik.
Oo, oh, sige yan dyan. Sarado na yung mga sabihan. Kaya ito ba namin, ang sige namin ko.
Ayun o, oh, hinarangan na nila.
Ano nga na?
Ay, ay hindi pa. Open pa yan kasi may mga customer pa ni.
Testing na to. Kaya pasok sa gawas niyo.
Hmm.
Testing na to.
Na, tas gabagot-bot lang.
Ngiir.
Gay, nagikan na sa nga ni, tas si balik. Pero, lang din, lang sa din na ano yung baya bit-bit namin?
Kailangan magara sila. Ay, ito pang gawas niyo.
Abre pa.
Si Ann Abreo, si Ann Abreo pa galing yung ano.
Sixty lagi si.